At nandito na nga kami at hindi ako naligo dahil <laughs> ito yung istirahan na hindi talaga ako nakaligo. Sira ulo.
Kasi
Masyado excited yung amo namin lalaki, mga people. Kami lang dalawa ni Bel pa dito. Same pa rin na tiraha. Isa lang to sa ano dito, itong space na to. Parang dito kami tatambay ng mga inday. Tapos karugtong nun, sobrang haba na vlog ko naman to dati. Ito yung dito sila kakain mamaya. Tapos yun, sobrang haba pa yan dyan. Tapos yung, yung ano, yung kusina nandun din. Tapos dito, ito yung karugtong ng ano, toilet. Toilet dito. Tapos dito kami tumatambay mamaya. Pag sobrang lamig na. Ayan. Yung may ano dati, yung may mga, yung may mga gulay. Ngayon, patubo na naman yung bago nilang tinatanim. Mga kamatis. Ganon. Tapos, ayun na, yung mga ibang mga inday, wala pa, hindi pa nakarating dito. Ito yung pinakadulo na sala. Yung kabila, kabilang dulo, meron din ganon. Tapos meron din kwarto doon, meron din sala na malaki. Dahil sa mamaya pa yung kain, nagutom na tayo no. And yung mga bata din, nagutom na rin. So, mang ano tayo ng siopaw.
Kanina to? Bigay ko doon.
Mas malasis. Ay, yung maliit lang sa kanila kasi ano.
Oo, sa atin yung malaki.
Wala! Wala! Wala!
Wala. Put in the fridge.
Okay.
Ooh la la.
Siyempre, lalagyan natin ng sauce.
Yan ay di ko alam. Tanga, mali! <laughs> Ganun nga siya.
Yan ay kusang nadama at di ko pinili. Katunayan.
Nakahiga kami dito. Nagayos ako ng ano eh, parts ng mga bicycle ng mga bata.
Pilit. Hindi makaya. Sino sino artista naman? Si Ogie naman yung ganyan, ah.
Video ko na. Doon na sana ako dapat gagawa nito.
Mm.
Kaso wala na talagang oras. Kakahango ko lang ng cake sa oven. Sabi ba naman naggaganap ako ng cake. Alis na daw sila, kasama daw ako. Hindi nga ako nakaligo eh. Diyos ko Lord.
Okay lang yan, mamaya kami lang naman nandito. Hindi ka naman namin nahalikan ng bonggang-bongga.
Buti na lang may mga ganitong bagay dito. Para hindi tayo magkalat.
Oh, may mga, mga coffee ka. Doon na. Dali, dali, doon na.
Oo.
Ah, mayroon doon. Kay Maria.
Meron pa dito. Pangti at saka ano.
Konti na.
Nagdala ka ng sandok, te?
Hindi, hindi naman sinabi ko.
Sabi ko na kasi, hindi mo tinanong.
Hindi.
One, two, three, smile.
Ano?
Meron tayong bagoong ha.
Ha?
May dala akong bagoong.
Wala kami sa
Bago?
Oo.
Ay, magpada tayo mga
Magtira kang kamatis.
Sure, marami.
Mm.
Ano, kakamayin na lang yung pagkain karod.
Ano?
Oo, kakamay na lang ba yung pagkain garo?
Pagtayo dito na.
Why?
Anong nakakuha?
Walang kutsara?
Wala ba kayo mga
Wala, walang sandok. Hindi rin pala tinanong ni ate.
Ay, wala.
Kala ko tinanong niya. Sinabi ko sa kanya.
Ito lang kasi yung dinala namin. Sa inyo daw lahat ng klase.
Dito, dito baka mayroon dito. Ay, mali.
Yan ang hirap, yan, yan ang hirap kay Butanding eh.
Yun ang kainin nila.
Pero alam na niya. Laging ganyan.
Butan din yung
Unang kape. Unang kape.
Kinsa, kinsa.
Ano, tripan mo na naman yan.
Hindi, day. Kung ano man yun.
Ay, ang, hindi pala to Pepsi?
Hindi.
Kinsa. Alam ko na, mura lang to.
Oo, mapapamura ka.
Ito yung ano nila, ultimate drinks ng Saudi. Pagkakakain sila ng mga something kabsa. Fresh laban or yogurt. May malaki, may maliit. Ito namang isa, parang asa na ba yung Iran dito? This is Iran. Tapos may mga Pepsi, mga ganon. Tapos ito sila kakain. Ready na yung table nila. Ang tawag dito ay sofra. Tapos disposable lahat kasi ano. Ah, nandito tayo sa istiraha. So ang gagamitin ay disposable na mga plates. Para tapon na lang lahat mamaya.
Anong bukas na lang?
Tamang galawan, tamang kwentuhan, tamang maritisan. Kain tayo. This is our food. Meron tayong salad. This is my plates. Meron tayong pickled ampalaya.
Plates.
Plate pala. Sorry naman. Meron tayong bagoong.
Welcome kay Ate Fatma.
Meron tayong kamatis.
Bye. Marami tayong cook.
Meron tayong laham. Kain tayo, guys.
Guys, lami ni guys. Murag lagay.
Kain tayo mga people. Ano to?
Wala nang ha?
Suka.
Wala nang ha.
Eh, ayun o. Suka na may garlic.
Ito kunin na lang yung laman, oh. Ito kasi taba. Kailangan ng suka.
Mmm, sarap. Usawan.
Hmm.
Ampalaya, pickle.
Di ba kaya nagtao, kaya sabi na.
Ay, tuyo kayo, suka kayo dyan.
Hindi pala ganyan.
Pahingi ako na ano, kamatis please.
Hmm.
Ay, nagsasalita na naman siya siya mo isa.
Hmm. Hmm.
Sukran.
Ano lasa nito?
Kamatis. Hindi ko talaga. Pero try ko. Lasang kamatis.
Naaway ko nito.
Nanguya ko yung kagabi, lang taman ng kamatis.
Ay, pahingi ka kamatis.
Ha?
Bebe.
Matabang. Ikot siya na ikot.
Kamatis plus alamang.
Hmm.
Baka dukutin niyo yung ano niya.
Mm-mm.
Hmm, tingnan mo.
Baka kuhanin yung ano karne niya.
Hmm.
Buhok dapat niya.
Grabe.
Wala nga daw pagkain si ano doon, si Lakma eh.
Sabi niya?
Kaya nga, pinamimigay lang din naman yung katulong niya doon, walang pagkain.
Hindi kinukuha niya rito, pamimigay niya rin.
Oo.
Ang oras ngayon ay eight twenty-one na ng ano,
Wala.
Matabang.
tang ah, gabi.
Pinamimigay niya yung katulong niya.
Hindi, bak bakit papayag man si ano, si Kalbuna walang pagkain si Nagkalaway-lawayan na kami, oh.
Ito pala yung lunch namin. Sobrang gutom na yung mga amo.
Matagal na yan sa kanya. Oo, wala lasa, di ba? Wala lasa ba? Oo. Hindi sa'yo wala eh.
Parang ano lang dahil matamis na may acid.
Mm-mm. Pero mas masarap pa rin ang Coke. Pero sayang pa din yan.
Hmm, ito ba yung ano? <clears throat> Ito ba yung ampalaya?
Mm-mm.
Hello guys.
Hi! What's up? Hmm? Nagbago pa talaga siya eh.
Hindi daw niya maubos.
Paano, patikim? I want to tikim. Patikim?
Tingnan mo si Rowena.
Asa na yun?
Ano naman, ano na naman dun?
Tinawag mo yung pan. Jollibee. Paano yung kumakain dito?
Tawagin mo na.
Rowena!
Sira ulo naman yun.
Hindi, sigumagaw ka naman.
Ay, sa gawan mo.
Magaling ka mo.
Ano, ilang page.
Ano na?
Kutsilyo natin yun.
Kaya nga, ba't bit-bit mo dito?
Nagdiwa na ako kasi pinatawag niyo ako eh. Binitbit ko na para nakikita niyo ako habang naghihiwa. Hindi ko na hanapin.
Yun yun.
Matalino. Mm.
Kasi yung lunch, wala na.
Rowena! Yala eh! Kayo, busog na kayo.
Si Maria, napagalitan ko.
Why?
Ewan ko nung...
Bakit ka pumunta doon? Kumain ka pa man?
Di, tinawag ko kasi siya. Kala ko saan hinanap ko doon. Nandun ko.
Ba't mo tawagin?
At hindi pa siya nakakain. Tayo.
Tayo, pumunta siya rito.
Kain pa.
Anong ginawa niya doon? Ngayon?
Bakit siya pinagalitan?
Hanap yung abaya saan daw. Yung saan.
Huwag mo na kutsarahin. Ano?
Kutsarahin pa isang sili. Abay, kukutsarahin pa isang sili lang naman.
Utosan sana ako ng amo ko eh. Nilagay yung, yung pagkain niya sa plastic. Eh, may dala akong pagkain niyo, di ba? Sabi, ito pagkain ko to ah. Oh. Okay. <laughs> Kinuha na nga, kumuha siya ng plastic, nilagay niya. Nilagay niya dun sa bag. Oh. Di siya lahat ang kumilos. Para sa dun sa bahay kapon. Nag-utos siya. Hindi ko nga siya pinansin. Oh, siya gumawa sa utos niya.
Kakaiba ka talaga. Ikaw
Bakit hindi naman ako nakaupo? Nung nakaupo ako, okay yan, mag-utos-utos sa akin.
Ano ba? Makasulaw ng bagong sa'yo.
Kaya pala nawawala
Saan galing yung bagoong?
Kay Ara.
Ah, kala ko, alin? Linggayin.
Tuyo nga lang yung dala ko.
Masarap na kasi maasim pa.
Mm-mm.
Uy, Ah, binaano ko kay Ate Maria.
Saan galing yan?
Ay, niluto mo ulit.
Naluto mo?
Niluto mo ulit.
Hindi niya niluto.
Hindi niya niluto yan.
Ikaw, hindi mo niluto.
Niluto mo ulit, abe.
Saan ka ba? You are in the outer space?
Mm-mm. I'm busy.
Ang hirap niyo kausap.
Basta masarap yung kamatis.
Salita din, akala mo di siya mahirap kausap eh, no?
Ikaw na.
Ito, merong talong.
Uy, oo. Tapos
Let's see, maghahanap pa ng ano, iba.
Ay, laki ko.
Binigay kasi hinahanap ng nanay ko. Bibili sana ako ng isa. Sabi niya saan yung binili ko sa'yo.
Nagano na kami, nag-double clothes. Sobrang lamig na. Ang oras ngayon ay bandang, nasa bandang ano na tayo guys. Sa banda, mag alas nuwebe na ng gabi. Kakatapos lang namin kumain and sobrang lamig. Meron kaming damit na thermal sa loob. Plus yung training suit, plus nag-overcoat.
Wala akong ganyan.
Kailangan natin ito. And wala lang akong ano, wala akong gloves. Sobrang lamig. <clears throat>
Isang taon na to dito. Walang ano to. Walang lagay tanggal-tanggal sa maleta. Lahat ng pang-winter.
Sabi ng nanay ko, mag-jacket na daw ako kasi ang lamig sa labas.
Nakalimutan kong mag-ano tayo ba, mag-high neck. High.
Alam mo kasi kaya tayo giniginaw kasi kinain kasi natin natin soft drink.
Binili ko ng nanay ko. Hinahanap na kayo yan. Kailangan daw isuot.
Kung kaya ikaw ang aking
Hindi pala nakakonect yung tugtog niya.
Malamig na. Pangalawang kape.
Sabihin mo.
Ay, ito pala yung...
Ayan, puno din yan ng istiraha dyan. Dyan banda na bukid na yan. Tapos, ang nakapaligid dito, nandito kami sa labas ng istiraha. Uwian na kami. Naghintay na lang kami na tatayo yung mga amo. Yung mga gamit namin nasa car na.
Bigla na lang ano.
Tumayo.
What?
Bigla na lang silang umalis. Nagmamadali. Hindi namin alam kung bakit.
Kaya nga, diba?
Ito yung gilid ng ano.
Kaya, pati yung mga bata.
Si, si Auntie Gila nagpunta daw sa iba.
Saan?